Yan. I-confirm naman natin ngayon sa part two kung mayroon daw dito. Kasi yung gamit nila kanina ay meron. Ngayon dito naman sa gamit natin, i-confirm natin kung meron. Doon ang turo. Kasi sabi doon sa gamit nila nandito. Dito natin tutumbukin ngayon.
Ay,
Bingo.
Bingo! Bingo tayo. Wala ito. Nandito talaga. Nandito siya. Meron dito. E di bingo tayo dyan. Susurkatin na natin. Di na natin ito gagamitan ng kwan. Ito ang black hole three D na made in German.
para hindi pa tayo ay
Susurkatin na natin. Di na natin siya pagtatagalin. Tumbok kaagad tayo. Tumbok natin kaagad. Walang titingin sa laser ha. Masira ang mata niya. Totoo nga. Oh.
Hmm. Siyempre. Alam mo na, nandito na.
Nandito. Tara nga dyan. Bakit malakas?
Oo, siguro. Sabihin, marami ka pa ito.
Hmm, nandito. Ito ng tumbok. Ngayon, kukunin naman natin yung lalim. Try natin sa limang metro.
Galing din ba?
Saan? five meters ang lalim. Ayaw sa limang metro. Tanggalan natin. Pitong metro. Uy. Ito. Siyam na metro.
Yun.
Nice yan.
Nasa walo siyam na metro ito.
Ay, dami. Isang tubo.
Oo.
Isang tubo. Tubo ng tubo ng poso.
Nagtubo lang yan. Ito, kalakas oh.
Isang tubo ng poso.
Hindi ko mapigil. Kalakas. Ngayon, nadali. Ngayon dito, sa area na ito, is ah, meron sila doong butas. Ayan, ang butas nila.
Bawal bata dito.
Oo. Nandun ang butas nila.
Edward, ba, huwag mo anak yung payong sa bata.
Yan. May butas din sila doon. Ngayon, papasukin natin unang butas nila dito kung papaano. Ito yung isang butas nila dito. Sa lugar na ito. Itestingin din natin dito. Ang galing. Bingo yata lahat dito ah. Ito na. Nandito na. Lihis. Di, ito yung pangalawang butas, ah, unang butas, no?
Ito po yung unang butas na
Oo. Okay, kaya lang medyo nalihis sila ng kaunti. Sabagay, luluwang nga lang mama ganun. Di baling mahuli na yan. Yun ang unahin natin. Ngayon, lipat tayo ngayon doon sa main butas nila. Tapatan natin yung main butas. At dito sa lugar na ito ay marami nakitang
Oo, yung dito yung ito na ako. Ito, inilipat ko ito. Oo, paano kasi yan? Oo. Hindi nyo yung pinagkunan ng buto. Hindi pinagkunan ng buto. Pagdikit mo lang. Hindi, ang dami ng T V. Sana dito, may tayo.
Kung may buto yan natin. Mm.
Ito ang tinuturo ng X sa pintuan. Yung nandun naka-X doon sa saraduhan ng bar. Nandito. Yung X doon dito nakaturo yun eh.
Nalihis lang din po sila, ano?
Oo. Pwede pang babae yan, di ba?
Ay,
Babae ito.
Dito na po medyo lalay po kayo dyan, natitipag po yung lupa.
mababasa po kayo. Mababasa po yung inyong sapatos na.
Di ba lang ba?
Mababaw lang ba?
Yung medyo malalim din yan.
Ah, medyo malalim.
Mababasa yun.
Malalim po yan.
Mababasa po yung sapatos.
Lulubog ka, kuya.
Oo. Palulutangin tayo nito.
Ano yung muna yung kahoy, yung
Kaya pala yung host, hindi na nalis ko.
Nandun talaga.
Ito po kuya, ikaw mo
Nandito talaga.
Ige!
Natamaan ko sa mukha.
Kasi susunod ka pa na. May tapon yun eh.
Alalayan. Kunin mo nga yung Japanese word doon.
Yung mahaba.
Tumbukin natin itong gilid.
Mahaba.
Mahaba. Yung green.
Guguho po kayo, guguho kayo.
Patayin mo yung nasa likod.
Ito po ang switch.
Yung pula, oh.
Yung malapad na yan.
Diyan namin nakuha yung wire, kuya, eh, na apat.
Diyan? Diyan?
Oo.
Andyan nga.
Ha?
Yan yung banda yung pusit niya, yung mga ganun pahaba.
Oo. Diyan din nakuha, di ba?
Isiksik sa dun.
Yan yung apat na wire na nakaganon.
Hmm.
Ayan.
Alalayan mo siya. Yan. Para hindi siya ano. Hindi pa. Yan, yan.
Yan. Sige.
Yan, alalayan mo na lang.
Ano kaya? Laman na yan. Yan.
Itatali tayo.
Ay, hindi may pwede yan.
Yung ano sa kalalim.
Tsaka din yung yung
Ano ito lasa talaga? Ano to? Dito ang turo na talaga. Kaya tama yung nandun sa seradura. Yung malaki ang nandito sa gawing kaliwa.
Ah.
Oo.
Ayun.
Kunin mo nga yung isang ganito, yung maliksi.
Ayun, mas maiksi daw. Yung buhok. Ang buhok.
Okay, hawakan mo. Ito, tumbukin natin talaga yan.
Ma, may laman sa dulo.
Kung kayo mo na.
May laman yung dulo. Kaya,
Dito mo na lang kakayurin na gano'n.
Pero dalabang pa to dyan sa ilalim mo.
Hindi, yung, yung kulay green.
Hindi yan.
Ay, green.
Yung kulay green.
Yung yellow yun nasa mesa. Mas maliit na eh.
Yung nakalagay din sa tubo, sa P V C.
sa blue, sa blue.
Sa blue. Blue pala, blue ko lang ano. Tama yung nandun sa seradura. Yung pag ano, ito ang malaki eh. Itong mataba dyan nga.
Mahaba isa.
Sa side.
Mahaba isa. Maliit isa.
Karamihan niya, miski sa tunnel, nasa bunganga lang, wala sa loob.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Yan.
Yan yung...
Yan po yung may wire po kami nakuha dyan.
Dito.
Opo.
Opo. Apat. Parang tulong ng wire.
Opo, pag ganun.
Pinaghuhugot na lang po yun.
<laughs>
Opo.
Bomba.
Diyan, akala namin bumba.
Papa, ganun.
Opo, nakapag
Nakapaturo dito pero doon nakapasok.
Dito na ganun. Kung binunot mo dito, nabunot.
Oo.
Yun nandito, nasaan na?
Ay, wala pong nakuha dito.
Hanggang dito
Diyan po.
Alam po, dulo na lang po yan.
lang.
Diyan.
Dulo lang.
Yung dulo po niyan.
Lang po lahat.
Swerte mo, nabulok yung nandito, baka nandito yung bomba. Pag mga wire, huwag nyo inihila, susundan mo yun. <laughs> Baka dulo nun eh.
Andyan pa yan eh. Andiyan pa yung wire na.
Pagdugot mo, pala.
Hmm, lakas.
Opo, tatlo pa yan. May tatlo pa pong wire dyan, di pa po nakukuha.
Itong ginagamit ko pag nasa ng pasan na eh.
Kwan yung bakal na yun, yung sirador, yung hindi kinakalawang.
Ang galing. Ano? Daan mo sa lugar na ito, ha?
Ayun.
Hmm.
Diyan po namin nakuha yung malaking pundasyon eh.
Oh, may
Diyan po nakapahiga yung
Dito.
haba.
pundasyon na malaking malaki.
Papahalam.
Nakapahalaman doon.
Opo, pag ganyan po.
Ay, tama tayo.
May kwan po yun, may nakaturong maliit. May maliit siyang...
Tapos sa, mal- sa dulo po may kwadrado po maliit na gano'n.
Nandito, nakatutok.
Opo, dyan po.
Parang putol po siya, putol.
Oh, tama.
Diyan naman po nakaturo, diyan po
Tapos diyan sa nakaturo.
Dito.
nakaturo.
Nagtali-tali na tayo. Yung sa siradura, yung nandito, nandiyan lahat. Nandito. Wala dito sa loob.
Tapos andyan pa po yung wire.
Ay, ala po dyan.
Wala.
Ano, tingnan mo, ala rin pala dito.
Talagang ganun.
Hindi natin alam.
Wala.
Sabi sa inyo, lalabas kayo dito eh.
Mas labas.
Lalabas.
Basahin ko yung kahon na sinasabi.
Ayun po, may kalakalawang din.
Pero dito sa loob na ito, wala man lang kayo nakuha kahit na anong bagay.
Yun nga po yung, yung camera,
Camera po sa Ilagari.
Ah, dito sa loob na mismo.
lagari.
Opo.
Oh.
Diyan po nakuha.
Diyan po nakuha yan.
Tsaka yung batong kwan.
Malapad, ganun yung malapad.
Ito, ito, ito.
Saka yun po kuya, oh, yung malapad na yun, diyan po nakuha sa loob.
Ayun po pala, oh, stepping pad po, yung semento na yun.
Ayun po, oh.
Diyan po galing yan.
Diyan po namin mga nakuha.
Kasama nung quad, sementong...
Kulay maitim naman po na.
Hindi kaya yung sa flooring.
Ewan ko, ewan ko lang po.
Yan, galing po dyan yung mga yan.
Sabi niya. Wala. Flooring nga naman siya.
Ito natin mga yan.
Ayun, nangikot yun eh. Hmm.
Ay, nagtanggal yun.
Wala dyan, hindi na. Hindi na magagalaw yan.
Yung sana ah, hindi naman nabulag yung malaki doon.
Hindi na magagalaw yan.
Sa niya, patignan natin.
Kasi yung... Yung lock ng quad eh, pababa ganun.
Nabulog yung malaki.
Meron ay natulog.
Hindi na magagalaw.
Ayun, may malaki dyan. Ayun oh, kasama mo no.
Ito.
Nasaan na yung nasa iyo pa?
Yung
Ayun.
Yung, eh, pero yan.
Pakita mo kay ibigay mo.
Meron pong malaki.
Meron ng malaking malaki.
Ano po ba ito po?
Parang post ng tawag
Oh.
Dali, tanggalin natin dito.
Dito po.
Kalkalin natin.
Nung naukay po namin dyan. Sobrang laki nun eh.
Kunin mo yung pala.
Ito po yung mga tipak niya.
Puro buhos.
Ayun.
Puro, hindi, iba ito anak.
Ito yung kasama niya malala.
Hindi ito.
Hindi.
Andyan lahat yun.
Yan po ano.
Kunin mo yung pala, dali.
Diyan may panakala mo.
Baka mga basta.
Ito, matipak natin mas mahaba yun.
Hindi wala lang.
Hindi, yung malaki yata, oh. Oo, tignan natin yung ito. Ito, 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 ito.
Dito, kaya kalito sa
Mas malaki yata nito. Ay, mas malaki. Yun yung mas malaki. Asan yung mas malaki? Pinabignan mo.
Yung pinakamalaki yung yahon nandito. Hindi ako bahay.
Okay, wala dito. Stepping stone lang ito. Takip lang.
Ay, takip po.
Dito ako sa dyan ang dito.
Takip lang siya, oo.
Ay, takip.
Okay, hanggang doon na lang sa part three muli.